Derek Ramsay inaming muntik nang umurong si Ellen Adarna sa kanilang kasal noon.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Derek Ramsay na muntik nang hindi matuloy ang kasal nila ng kanyang misis ngayon na si Ellen Adarna. Sa interview sa mag-asawa, ibinulgar ni Derek na umurong na si Ellen sa pagpapakasal matapos silang magtalo sa isang bagay. Ayon kay Derek, muntik na talagang walang kasalang nangyari matapos na magkaroon sila ng matinding away dahil sa kanilang mga pangako sa isa't isa. May pagkakataon pa raw na pinilit si Ellen ng mga kaibigan nito na makipag-inuman sa kanila sa gitna ng pagsusulat nito ng kanilang wedding vows. Dahil dito kung kaya't nag-away daw sila na matindi to the point na nagdesisyon itong hindi na lang ituloy ang kasal. Isinuli na raw ni Ellen ang ring at umakyat na ito ng hagdan at ang tapang-tapang umano nitong nagdadabog, pero pagdating sa itaas ay biglang bumalik ito sa ibaba at sinabing no, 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 sabay bawi umano nito ng singsing. Dahil dito kung kaya't natuloy ang kanilang pagpapakasal.